Welcome 2024! At isashare ko sa inyo kung paano mo malalaman kung ang business na gusto mo this 2024 ay para sa'yo. So kung gusto mong malaman, tabusin mo ang video na to hanggang sa huli. By the way, this is Lynn nga pala. 18 years na akong negosyante mom. At isashare ko ng mga practical tips sa mga moms na gusto mong mag-start at sa mga business owner na gusto mong malaman kung paano i-market ang kanilang business. So, sa pagtuklas ng business, sobrang halaga nito yung process nito para malaman mo talaga kung para sa sa'yo nga ba yung business na yun. So, isa sa mga tips na isashare ko sa inyo, practical tips na isi-share ko nga sa inyo, is yung number one is kailangan meron kang passion. So, ito yung interest mo sa negosyo. So, like what I did, so I started putting up a tutorial center muna and then it became a learning center kasi yun yung passion ko. So, I love to teach at kahit mahirap siya, kahit nakakapagod, hindi mo ma-feel kasi napagod ka. Dahil nga, yun yung passion mo. Okay, next one is yung skills mo. So, yun, dahil nga yun yung passion ko, meron akong skills na magturo. So, mas magiging magaan kasi para sa'yo kung meron ka ng skills at meron ka rin passion sa business na itatayo mo. So, yun lang yung practical tips na nagawa na ko na before dahil alam ko nga na kaya ko siya. Okay? Next one is yung objective mo. So, ano nga ba yung objective ko nung nagtayo ka ng business? Yung so, unang una, syempre, yung income. So, alamin mo kung ano yung objective mo. Bakit ka nga ba nagtayo income? At the same time, kasi nakita ko na maraming mga nanay na nangangailangan ng services na tutorial that time. Okay? Next one is yung tolerance sa risk. So, alamin mo yung tolerance mo sa risk o yung panganib na yan, Kasi, ang pagnegosyo, meron talaga yung risk. Hindi porket nagnegosyo ka, ka yayaman ka na agad or porket ng negosyo ka, malaki na agad yung kita mo. Hindi po yun ganun. May risk yan. At sobrang daming risk yan. Number one is risk na malugi ka. Number two, risk na yung emotional mo, yung pagod mo, ay parang mag, mag, nakaka-stress siya sa umpisa. Kasi nga, syempre, nag-start ka pa lang, so kailangan mo siyang tukukan. Okay, so yun yung risk. Kailangan meron kang uh, malakas yung loob mo para sa mga risk na yan. Kung meron kang 1 million, handa ka bang maumi? yung 1 million na yon sa business na itatayo mo. Kung so, meron ka 500,000, handa ka ba na maubos lahat yon para sa business mo. Next is yung market research. So, importante na gawan mo ito ng market research kasi para malaman mo kung kikita ba yung business mo, yung competitors mo ba, uh, marami ka bang competitors sa area mo, o yung mga pangangailangan ng market. So, pag naunawaan mo na yung market nito, mas makakatulong to sa pagde-decide mo kung mag-start ba ako ng business. So, meron bang services na ganito sa area kung madami na ba sila? So, yun yung dapat na malaman mo. So, yung kung mahina ba yung, yung malakas ba yung demand, mahina yung supply. So, para mga ganun siya. Next one is yung time commitment. So, ito, sobrang importante nito sa lahat ng mga gustong mag-start ng business. Pero, kung uh, pwede naman kunya meron kang work tapos sa, sa hapon pwede mo siyang gawing sideline so pwede mo isa-alang-alang -alang, o yung mga kailangan mong ilaan o anong oras ba yung ilang oras ba yung igugugol mo sa business na itatayo mo di ba so dapat i-discover mo din kung meron ka bang sapat na oras para gawin yon para bigyan mo ng pansin yung business na yon or para lead mo yung mga tao or turuan mo yung mga tao sa business na yon. So kung ayaw mo bitawan yung ano mo, yung work mo, make sure na meron kang tao na i-assign doon na gagawa ng business na yon. Okay? So clear tayo doon. Next is yung financial stability or capability mo. Kailangan mo rin tong i-saalang-alang, no? Yun nga sinasabi ko nga sa inyo kanina, Um, ready ka na ba na maubusan ng pera kasi hindi nga lahat ng nagninegosyo eh kumikita so meron din lang malulugi so siguraduhin mo na meron kang sapat na pondo at hindi mo mauubos yung mga personal expenses mo dun sa business na yon. Uh, ilang buwan ka ba tatagal uh, isang taon ba isang buwan ba so pag naubos ba tong fund ko na to uh, mabibitaw na ako sa business na yon or pwedeng meron kang support system. So, importante rin yun kasi, kunyari yung mga partners mo, yung kaibigan mo, uh, yan, yung moral support at physical na mga support nila is very, very important, no? Kasi, karamihan sa mga business owners na nag-i-start pa lang, uh, may tendency yan na malipres, di ba? So, pwede rin naman like, kung may kapartner ka na maayos, so syempre kailangan mag meeting kayo every now and then, hindi yung umpisa lang sila magaling na parang umpisa ka lang nila susuportahan, after nun wala na pag nalulugi na, iiwanan ka na pero kailangan, yun nga sinasabi ko din na malakas yung loob mo okay? kahit mag isa ka lang, kailangan itayo mo yung business na yun or ituloy mo siya kahit na wala nang sumusuporta sa'yo kasi hindi naman nakasalalay sa kanila yung success ng business kundi nasa sarili mo hindi sa mga kapartner mo sa pamilya mo sa kaibigan mo so kailangan meron ka ng sariling desisyon siguro kukuha ka lang sa kanila ng konting suggestion um, ano nga ba yung ano nga ba yung pwede niyang maitulong or mas maganda maya makausap mo yung kapartner mo or yung family members mo kung so, kung ano nga ba yung mga dapat ninyong gawin kapag yung business ninyo ay medyo nag, hindi maganda. Okay? So, tandaan nyo, yung pagkakaroon ng business natin o pagkakaroon o pagtatayo ng business, lagi yung may pagbabago. So, make sure na nakaka-adapt ka sa technology, yung mga pagbabago ng market, at yung mga iba pang mga uh, strategy na ginagawa ng mga business owners. So, yan. Sana nakatulong yung video na to. Tandaan nyo din na kailangan makapag kayo sa sarili nyo kung angkop ba yung business na to sa sarili ninyo o kayo iba yung kapartner nyo. Hindi ba kayo iiwan nito? So, malaking hakbang, malaking decision yung gagawin nyo kung Uh, magtatayo ka ng sariling business. So, kailangan malakas yung loob mo. Number one, uh, financial stable or capability is very important. Yung emotion ninyo, super important to. At kailangan ihiwalay mo yung problema mo sa business, sa family mo. Okay, so I hope pero kayo natutunan sa video na to. Like and share at mag-comment ka lang below.